Hi guys! Good evening. Naghuhugas si Ate Florence ng plato. Kakatapos lang nila kumain. Ako kanina lang ako kumain kasi alas 3 dumating na ako galing trabaho. Ayan si Pia. Tapos magsasaing yan si ate kasi kakainin ni para may pagkain daw ako bukas sa madaling araw kasi papasok ako bukas sa madaling araw. Tapos, ang ulam namin ay nilagang
Tinolang manok.
Ay tinolang manok. Pasensyahan na kayo guys kung yung damit ni Ate Florence ganun pa rin at saka short kasi di talaga siya nagbibihis. One week na hindi nagbibihis. Joke lang. <laughs> Ano yan, wash and wear kasi siya kasi nagbakasyon nga lang siya dito. Eh, hindi siya nagdala ng maraming damit. Kaya, yan, balik-balik lang ang damit niya. Pero may mga damit naman siyang binili nung ano. Bili ba yan, te, o bigay? Damit. May mga damit naman siya. Di ayaw na lang. Basta. Di siya nagdala ng damit kasi uwi din naman daw sila. 2 months lang naman daw sila dito. Oo, ang pagdadala. Marami nga silang dadalhin sa pag-uwi nga nila sa August 3 nga, marami silang dadalhin na bagahe. Kasi may mga damit, ganon. Si Ate Florence, siya yung tagaluto sa amin, tagalaba, tagatapon ng basura, at tagalinis ng bahay.
Balik namin dito, wala na.
Yan, pag uwi na ni Ate Florence, wala nang tagalinis ng CR, tagalaba, tagatapon ng basura, tagaluto, tagasaing. Tapos, ayan guys, yung mineral na yan guys, na tubig, ano yan, hindi yan mainom. Kasi minsan guys, yung tubig kasi mahina. Minsan, minsanan lang naman, kaya nag-prepare kami dyan para pangligo namin. Kasi minsan, papasok kami, maliligo na kami, tapos walang tubig, mahina ang tubig, kaya ayan na lang ginagamit namin. So, ayun guys. Si Ate Florence, masipag ini si Ate Florence guys. Naghanap nga to siya, ano, ng trabaho daw.
Ang trabaho ko ako pagbalik ko.
Kaso, ano daw ang sahod, isang milyon. <laughs> Si Ate Florence.
Tapos,
Mag-hi ka sa fans natin, te.
<laughs>